Hello guys, so tour ko kayo, tutour ko kayo. Meron tayong kwento rito ng EcoSport. Eto, blue. Kailan nga ba nakabili to? Teka lang ah. I-confirm natin pare. I-confirm natin. Ayan, pinagkakaguluhan nilang dalawa. Ano, okay?
Okay.
Ano pa?
Meron na dito sa iba.
Kumpleto na? Okay.
Sa dulo.
So, kailan nabili ni sir to?
Ah, November or December.
Oh, Nove- parang November, November, December nabili to. So, eto galing sa amin to guys. Fully refreshed to. Uh, engine tranny, lahat, cooling system. Eh, oh. Alam niyo na. Ngayon, nung nakabili to, sila sir, after ilan? Week ba? Two weeks?
Two weeks lang.
O, two weeks, nag-overheat sila. O, honest naman ako sa inyo, sinasabi ko naman yung totoo kasi second hand naman yan. Pero, pero, eto yung pinag-overheatan nila. Ah, uh, ilang beses na tayo nadali sa ano, sa heater hose? Parang dalawa na, no?
Dalawa. Yung isa taga Quezon, si Sir, oo, taga Quezon.
Kay ano, kay Sir Alberto. Oh. Sa dami ng binenta namin, pangalawa to sila, sir. Ang natanggal yun, no, yung heater hose na yun. Lagi yun, ano, uh, natatanggal. Pero, design, hindi naman yung design para matanggal, nagkakataon lang. So, sabi ko, nadadali tayo lagi sa ganyan, i-make sure na natin. So, ano nga pala to ah, nung nag- nag-overheat sila ng two weeks kasi natanggal yon, natanggal lang, walang kinalaman sa tranny, walang kinalaman sa engine. No excuses, sagot ko, balik nyo sir, pinairam namin ng coaching Fortuner, ayaw nila ng Fortuner, gusto talaga nila EcoSport, so inantay pa rin nila to, sabi nila, o sige, part two tayo. Ito yung part two natin. Wala silang babayaran dyan kahit piso kasi sagot ko yan. Ah, uh, hindi naman nila kasalanan yun, hindi rin naman natin kasalanan yun kasi talaga namang nagkakaroon ng chances, zero point zero one percent na matanggal yon.
Kakataon ni
So ngayon, sabi ko, gawa natin ng paraan yung mga ganyan. Paano natin? Kasi may lock na yan eh. Yun o, yung tubong to. Yun o, yun o, yun o. Paano natin gagawa ng paraan na hindi na tayo maiisa ng mga ganyan, matatanggalan ng tubong ganyan. So, nagbili na kami ng mga, uh, ang tawag dito? Clam. Oh, bili kami ng mga clam. Nakasukat nun, dinoble na namin. So, tuwing nire-release kami na kotse ngayon na EcoSport, Fiesta, and kahit anong kotse, pinapa-double clam na namin. Mahirap na. Baka matsambahan na naman kami. So, ayan naman, naka-double clam na yan. Eh, mga yan, oh. Para lang sure, kasi nga, dalawang beses na sa history natin na merong natanggalan ng ano eh, no? Ng clam. Oh, yung mga nakakabili sa amin dito, after one year, two years, wala silang problem sa engine, wala silang problem sa tranny. So, syempre, dahil umaandar yan, yung mga kotse nila, uh, ano yan eh, kumbaga, moving parts eh. So, hindi mo, kahit, oh, minsan nalubak, depende.
Minsan lalo ba? Lalo, matanggal.
Eh, kahit anong kotse may ganyang senaryo, hindi lang naman Ford yan. So, para sa lahat ng kotse yan. So, nagkataon na ganon. So, eto part two, re-release natin. So, ready ako laging malugi dyan kasi Mas marami naman kaming quality nilabas. So, okay lang. So, ang markup namin sa mga EcoSport Fiesta, mga fifteen to twenty-five, mga ganyan. Depende kung kano eh. Pag natapos na lahat ah. So, ngayon, meron talaga mga sablay. Katulad yan. Eh, isa lang naman yan sa sampu, parang ganun. So, okay lang. Ano na yung given na sa akin yan. So, willing to help tayo lagi. Okay? So, ganun. Ano na guys ha. Ano yan? Si Sir Jeffrey, no? Saka si Ma'am Atina. So, nakuha na nila yung EcoSport nila na blue. Take two tayo, take two. So, hindi ako nahihiyang ano yan, uh, i-vlog yan.
Release number two.
Negative yan or positive, i-vlog yan. Ah, uh, totoo naman yan. May mga sablay din na ganyan. Pero hindi naman namin sablay yun. Sablay nung ano yun, tubo yun. <laughs> Tagal yung tubo eh. So, at least ngayon, gagawa na natin ng paraan yung mga ganyang senaryo.
Acts of God.
Acts of ano yan eh, nature.
Acts of nature yun.
Kasi, kung papansinin niyo yung dito, magpapa, yung mga nakabili, no? Nakikita na lang kami nun after six months, pagpapa-P M S sila. four months, papa-P M S sila. Ganun na lang eh. Pero dito, may mga ganyan time, nakadala, nakailan ako, dalawa na, tatlo. Ah, uh, nag-overheat after natanggal yung tubo. Hindi dahil sira yung engine, ah. Wala kaming ganun. Yung iba nga, yung una natin, si sino?
Kilala ko yung una.
Hula mo sino yun, ah? Sa, sa,
Si Sir Francis, yung pula.
si Sir Alberto.
Si Sir Albert.
Yung ano, Sir Alberto, yung Quezon.
Quezon. Oo.
Si Sir Francis, hindi pa nare-release yun eh.
Si Sir Francis. Ha?
Hindi pa natin nare-release yun, in-overhaul ko na yun eh. So, hindi siya counted.
Hindi pa counted yun.
Hindi siya counted kasi yung kay Sir Francis, hindi naman yun nauwi eh.
Ay, ma nandiyan pa sa kalsada.
Oo, <laughs> nandiyan pa yun. Oh. Tumataas ang temp.
<laughs>
Sabi ko, huwag mong bibilin yan eh. Huwag mo bibilin yan. Sabi ko, yung pala ang una, si Sir Francis.
Ah, Sir Francis.
Kaso, hindi siya counted.
Hindi na pala siya na-release.
Kasi, oo, kasi, bago sa kanya i-release, sabi ko, sir, huwag mo na bilhin.
<laughs> Hindi pa niya nauwi.
Hindi po pwede yan. Hindi ako, ano sa temperature niyan, hindi ako approve. So, oo, so ibig sabihin, hindi niya pa nauuwi yung kotse.
Ayun pala kinakain ng makina.
Hindi ko na sa kanya binebenta kaso ang kulit na ni Sir Francis.
Uh, papalitan dapat natin eh.
Hindi, hindi ko, hindi po pwede. Bibilin ko pa rin yan, hintayin ko. O, di inintay niya.
Kasi wala na nga daw pula eh. Parang once every ano.
Kasi gusto niya talaga yung puli. So, hindi counted yun ha. Si Sir Alberto, tapos pangalawa sila. Ano ulit pangalan ni Sir? Sir Jeffrey.
Sir Jeff. Oh, Sir Jeff tsaka Sir.
O, ngayon, masaya na sila, Sir, at nakangiti na kasi. Uh, gamit na ulit nila. Take two, i-release na natin yung EcoSport. So, sa sampu na kotse na binibenta namin, totoo naman yan, meron niyang isa.
Meron
So, at least, kailangan matulungan mo yung isang yun kasi lahat naman ng nine pasok at pasok sa banga. At least makatulong ka, di ba? Hindi yung tatakbuhan mo at wala kang paki. Hindi man tayo ganun. So, ganito na kami ng start. Ganito na rin kami since then. O, kaya ganyan, kasi yung mga binibili niyong kotse, ano yan eh, hard-earned cash yan eh.
Lampas ako. Hindi ako mama.
So, pinoprotektahan lang natin.
Lampas ako dyan.
So, wala yung ginastos.
Sincero. Hindi lang sila yan, ha? Marami pang iba, marami kaming kliyenteng ganun. Na yung iba nga eh, naging problema after three months eh, ang tawag dito, oxygen sensor. Wala mang kinalaman dun sa overhaul ng engine and tranny. Tinutulungan pa rin natin eh. Kasi, mga masugid nating ano yan eh. Kumbaga, hindi tayo pinahirapan yan nung bumili silang kotse. Ngayon, dahil hindi tayo pinahirapan nung bumili silang kotse, hindi na sila papahirapan kapag may problema sila dun sa kotse. Di ba, Mark Yakis?
Tama!
Okay, si Mark Yakis. So, ayan, sir. Sir Jeffrey, Mama, ano ulit? Mama Atina?
Oh, si Ma'am Atina.
Ma'am Atina, enjoy niyo yung kotse niyo and salamat po sa tiwala. Thank you very much.
Gabi ka pansit yan doon.
Salamat. Ano pansin?
Okay, ayos. Okay na, sir. Oo, thank you, sir. Maraming salamat, sir, ma'am. Thank you po. Pasensya na, <laughs> medyo matagal. Opo. Sige po. Oh, sir, no problem, sir. Opo. Message lang kayo. Doon na lang tayo, sir. Update, update pa rin sa J C, sir. Ah, sige, sir. Thank you po. Yan. Galing from Muntinlupa. Sila, sir. Ah, Ford EcoSport na trend. So, yun lang.